Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Patuloy pa rin pinag-uusapan ni Kalingap Val Santos Matubang ang tita ni Ate Erica na nagsasabi ng mga sikreto at iba pang bagay laban kay Ate Erica at sa kanyang ate. Ito ay dahil magkagalit nga ang magtita dahil iniwan nila Ate Erica ang kanilang pamilya at hindi na nito tinutulungan ng kanilang lolo at lola na talaga namang nagpalaki sa kanila
Ano eh, nakikita mo kung ano ugali
Oh.
pagkatapos silang matulungan ng ibang mga
meron itong si Erica at yung ate niya.
Ah, oo
sponsors.
Dito nakikita-kita ko, mahilig sila sa material na bagay, sa pera, dahil kung sila ay marunong,
naman. Ah, material na ba? Oh, matalino si Bupil. Bupil, ang talino mo, ano? Magaling talaga si Bupil mag-reaction. Nakita niya, oh. Materialistic daw yung dalawa. Siya lang po ang tanging nakakaalam niyan. Yung iba dyan na reactor, di nila alam yan. Matalino si Bupil ay.
yun na lang yung salitang pakikisama. Kung hindi dahil sa Kalingap, wala silang magiging sponsor.
Oh. Wala.
Hindi sila makikilala.
Yon, totoo yan.
Kaya sila nagkaroon ng sponsor
Ang bright, Bupil, ang bright mo. Pero makati daw po ang kanyang ano, ngala-ngala. Dito, oh. Isagad mo yung hotdog dito, ha. Huwag mong putulin. <laughs> Yung jumbo pati ang bilhin mong hotdog, yung Bupil. Yan ba sa Save More o kaya sa Hypermart. Daming hotdog dyan. Yung jumbo hotdog. <laughs> Huwag mong iluto. Hilaw. At tanggal yung kati-kati sa ngala-ngala mo.
dahil sa Kalingap. Pero nasilaw.
Okay. Nasilaw talaga sila.
Bakit biglang-biglang nagbago ang ihip ng hangin?
Yun lang.
Yun naman pala.
Yun naman pala.
Maaaring
Oh.
nasilaw sa matatamis na salita at pangako ni esposo.
Nasilaw.
Wala
Hindi po, totoo yan. Hindi po. Bakit po binawi ni Jun E ang kalahating milyon? Alam niyo kung bakit? Anong sabi ni Tita? Kahut-hutang dila. Ano yung anong meaning niyan? Kahut-hutang dila, mga kalingap. Alam mo na kapag lips to lips na yung dila ay pumulupot sa dila mo? Nasubukan niyo po yung gano'n mga kaibigan? Halimbawa, asawa mo, nag-lips to lips ka, tapos yung dila niyo, pinipilip sa dila mo. <laughs> Bastos ka. Yun ang ibig sabihin nun. Kahut-hutong dila kayo. Ah?
Masarap, matamis na pangungusap. Ginapang po ni Sheila May. Ayon kay Tita, ginapang ni Sheila May si John.
Nabanggit pa nga sa diskusyon na ito na kung hindi naman dahil sa Kalingap ay hindi naman makikilala si Ate Erica. Kaya naman dapat nagkaroon siya ng utang na loob sa kanyang mga pamilya, lalong-lalo na sa Kalingap, at hindi niya ito dapat iniwan. Dahil ito nga ang rason kung bakit siya namamayagpag at kung bakit nakilala ang pangalan niya ng mga manonood at ng mga sponsors na ngayon ay tumutulong sa kanya.
Ginapang ni Sheila May si John A. Yung gapang na kahut-hutang dila. Pero mayroong pagnanasa. Alam mo yung ano mga kalingap, yung may konting ano po, yung may konting yung inaano mo siya, tawag diyan mga kalingap, yung inaakit-akit mo, John A, halika rito, ah. May tinanggal na ako rito. Yun ang kahut-hutang dila. Kasi pagka, oh, <clears throat> John A, magandang araw po. Si Sheila May po ito. Oh, Sheila May, napatawag ka. Ay, John A, kunin mo yung pira ni ano doon. Ay, ako kay Kalingap Rab magpaano. Baka kulangin, baka yung perang kalating milyon, bawasan pa ni Kalingap Rab yun. Kunin mo doon. Hindi ganyan. Ang kahut-hutang dila, igwaning pag-aakit, pang-aakit. John A? <clears throat> Si Sheila May ito. Ay, ating gabi na, napatawag ka. Gusto ko mag-video call tayo. <clears throat> Tulog na ako. Bukas na lang. <clears throat> Grabe ka. Maaga pa, wala pang alas 12, oh. Yun yun. Kahut-hutang dila yun mga kalingap. Yun ang ibig sabihin ng kahut-hutang dila. Yung dila ko, dila mo, nagpupulupot, naglilips to lips tayo. O, ganun po yan, ha?
Kayong pakialam kung ubusin ni sponsor ang kanyang pera sa magkapatid na ito.
Mm. Oh.
Dito lang, ang highlight lang ng video ay napatunayan na talagang mahilig sila o nasisilaw sila sa mga pangako o sa pera.
Oh. Mm. Mahilig sila. Ah. Ang tanong, ha?
Ayun na guys, muli nagbabalik
Bakit po nakuha ni Sheila May si John A?
Sino po ang unang nag-chat at naghanap ng account? Si Sheila May, si Erica o si John A? Kaya mong sagutin yan.
Sa pagpapatuloy ay talagang isinasadula pa ni Kalingap Val Santos Matubang ang possible na usapan nila Sir Jun A, Ate Erica, Ate Sheila May at ng tita nila Ate Erica na nagagalit kila Ate Erica at sa kanyang kapatid na si Sheila May. Grabe at hanggang patagal ng patagal ay mas lalo nga nagiging intense ang away nila at parang mas lumalala pa ito at parang wala nang planong magbati ang mga ito sa isa't isa.
I-add mo sa Facebook mo. Hindi mo pwedeng ganon. It's against the rule na yung beneficiary po magkaroon ng ugnayan sa sponsor. Bawal yan. Direct. Na yung sponsor po magdirekta doon sa beneficiary, bawal po yan. Matik po, alisin namin sa Kalingap yan. Bawal po yan. So, ibig sabihin po, sino kaya yung unang nag-reach out? Baka hinanap ni John A. si Erica. <clears throat> Nakita ko sa mga vlog ni Kalingap Rab, maganda itong si Erica. Hoy, hindi maganda si Erica. May itsura lang. Kita ko yan sa personal. Sus! May itsura. Pero hindi maganda po. Hindi nga ako naakit. Hindi ako naakit. Kasi kung maganda yan, maakit niya ako. Wala man lang. Walang kaapil-apil. Si Sheila May mataba pa. Eh, ang maganda po si Biancy. Ganda ni Biancy. Na-inlove ako kay Biancy. Ido! Ninong ako ha, para maisayaw ko si Biancy. Ido! Ha? Pag may birthday, isayaw ko yan ha. Huwag mong suluhin si Biancy. Sayaw lang naman. Pero si Erica, di bali na. Sus, masayaw? So, di bali na po. Sabi ni John, kailangan ko makilala si ano. Ha? Ngayon, nagsisisi ka na. 100% po. Nagsisisi na po si John A. Yung bayot na ito. Nagsisi na po mga Kalingap po niya. Sa bahay nagmumukmok ko. Tinrider ko si Kalingap po. <laughs> Ang laki-laki ng kasalanan sa kanila. Ay, nagsisi ka na. Pasaway ka ay. Sama ng ugali mo. Binigay mo yung pera, babawiin mo. Kung sa akin yung ginawa, eh, may resibo, oh. Yan, oh. Resibuhan kita. Never mo nang mababawi ang pera mo. Never na never po. Ah, wala ka na, sorry na lang. Ito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!